재밌어? Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. <laughs> Kaya aga-aga mga kabisdak, no? Parang natutulog pa yung mga insekto ba? Nandito tayo sa ating chili farm. It's another weekend vlog na naman mga kabisdak. Today is August, ano ba yun? 17. August 17, araw ng Sabado. Kasi mag-harvest na naman tayo. Walang katapusang harvest. Everyday na kami nag-harvest ngayon mga kabisdak kasi ano naman, tingbunga naman jud. Peak season naman ng mga chili. Grabe dito, hindi na namin maapas bitaw. Kaya na yung supposedly itong chunyang green lang ito dapat harvestin pero nangahinog na sila kasi wala na. Di na namo maapas sa kabisi-bisi at sa kalaki ng farm. Kunti lang sila, Kuya Sadam lang ang nag-ano harvest kaya yan. Tumutulong na ako mga kabisdak para naman <clears throat> ijawat. Sabado kasi ngayon so wala tayong pasok. O, yeah. Paano pa lang, hindi pa pasikat pa lang si Haring Araw. Nabasa man ang atong kuan. Uy, gibilin man gud namo gahapon, nabasa na tuloy. Agoy. Nabasa, nabasa guys. Ang atong lingkuranan, nabasa. Alas 5:40 pa ngayon mga kabisdak, parating pa lang si Kuya Sadam at si Lungkoy. Inagahan ko talaga habang tulog pa si Little Insoy. Si Daddy Insoy muna ang mag take care kay Little Insoy. Ito yung sa akin.
So shout out pala kay Ma'am Crystal. Finally, Ma'am Crystal, na-upload na din natin ang ating <laughs> chili harvest vlog. Welcome mga kabisdak sa ating chili harvest vlog. No? For today's video ay ito po ang ating hina-harvest, ang mga hongkutsu. Ito po yung mga red na variety ng chili. No? Ito po yung ginagawang chili pepper, chili flakes, chili powder ng mga Koreans dito sa Korea. Maanghang yan mga kabisdak, pero yung level ng kanyang anghang is Ano lang guys, lower lang kumpara doon sa mga green na chilies na hinaharvest natin doon sa kabila. Yan po ang Chunyang Kuchu. Dito naman is ito po yung mga red chilies or hongkuchu. Magkaiba po ang Chunyang Kuchu sa Hongkuchu. Yan, ito mga hongkuchu ay hinarvest namin talaga yan kapag pula na. Unlike sa Chunyang Kuchu na green pa lang is hinarvest na namin, hindi na namin siya hinihintay na maging pula kasi ang Chunyang Kuchu is talagang green lang, kinakain ng mga Koreans na yung hilaw ba, yung green pa. Pero itong mga hongkuchu is mag-wait ka talaga na maging hinog, maging pula sila para kasi gagawin man itong chili powder mga kabisdak. So ayan oh. <laughs> May comedy pa kami nagaganap dito kasi si Lungkoy, nakiusap ako sa kanya na mag-video si Lungkoy ba, videohan niya ako ba kasi ako man ang main actress dito mga kabisdak. <laughs> So ayan, para akong Teletubbies ba dito sa aking cushion. Yan po yung upuan namin mga kabisdak na tinali-tali lang sa bewang, no. Maganda po yan kasi hindi mo na kailangang hila-hilain pa ang iyong upuan kung mag-change ka na ng posisyon, kung mag-change ka na ba ng ano ba, pag muirog-irog ka na ba. So gumagamit ako nito ng gunting para ano guys, mas madali kasi kapag kamayin mo siya, magkuot-kuot pa bito ka, mabuti na itong gunting kasi kasarang pak na ba, puto na zon ang sanga. Dapat maghinay-hinay ka lang talaga kasi kapag ano guys, maga careless whisper ka, yung mga pisi, yung mga tali ay maputol din mga kabisdak kapag ano ka, patakataka ka gunting. Dapat magwantis ka din para di bitaw ka pamuutan, maga-gloves talaga ka. Talaga kuno ka, talaga ka, <laughs> unsay talaga ka, uy. Dapat mag-gloves ka talaga mga kabisdak, na bali man nato ang Tagalog mga kabisdak. Patindi na ng patindi ang sikat ng araw mga kabisdak ko, kaya kailangan namin talagang ano mag-harvest, mag-start ng harvest mga 5 pa na, 5 o'clock mga kabisdak ng umaga, yung di pa musikat ang adlaw ba. Kasi kapag ganito, oh, udto na mga kabisdak, mga alas 9 pa yan. Pero grabe na yung init, oh, parang namaakpaak na yung init sa iyong ano, sa iyong panit. Todo balot na nga si Lungkoy dyan kasi nga ang init, para na siyang ninja ba. <laughs> So that time is yung Chunyang Kuchu po ang kanilang hinarvest, no. Ito po yung mga green na chili na maliliit. Yan po yung kinakain ng mga Koreano na hilaw pa mga kabisdak. Mas maanghang, super anghang po ito kumpara sa yung mga pula na chilies natin. Mas maliit lang to sila mga kabisdak. At mas mahal po ang Chunyang Kuchu, yung mga green na kuchu kumpara po dito sa mga red na chilies. Depende sa resulta sa bidding mga kabisdak. May mga times na mas mahal ang red chilies. May mga times din naman na mas mahal ang Chunyang Kuchu. Depende talaga. So kinabukasan, ito na. Si, sorry nga daning si Little Ensoy. Ano bang di naman ko kailwas in town, oy. Po, sumama na si Little Ensoy dito sa pag ano-ano, oy. Sa pag-harvest kasi gustong-gusto man niyang ano, sumakay-sakay dito sa ating wheelbarrow. Ano sabay binisaya aning wheelbarrow ha? Imbis Bisaya, kung ano ko kay bawo sa Bisaya sa wheelbarrow, basta wheelbarrow <laughs> yan mga kabisdak.
Sakit imong lubot na Chungoy ah.
Gusto niya magasakay-sakay. Si Kuya Saddam naman, si Uncle Saddam niya ang kanyang driver. Oh, way klaro niya atong driver, oh, <laughs> may B sila na nakasalubong babubuyog. Way klaro niya atong driver kay pabiyo-biyo man ang kuan, ang dagan sa kanyang ano, sa kanyang padidit. <laughs> Tingnan nyo na, kapit ka talaga Little Ensoy, kaya baka malaglag ka.
재밌어?
Kaming tatlo ang tig-harvest dito mga kabisdak, si Kuya Saddam, Lungkoy at ako. Si Daddy Insoy naman ay nandoon sa bahay. Siya po ang taga-arrange, taga-pasok ng mga sili sa box, taga-timbang, taga-segregate sa class A, class B at class C na mga chilies.
가자, 가자.
At pag may time ako, pag tapos na kami mag-harvest doon, magpitas ng mga chilies, is ito na, tumutulong po ako kay Daddy Insoy sa pagkarga ng ating mga boxes doon sa truck kasi i-deliver naman yan, ilo-loading pala mga kabisdak, ilo-loading namin doon sa sentro naming barangay, ipipick up na kasi yan ng yung malaking truck ba, lagi naman yung nakikita sa mga previous vlogs ko mga kabisdak. Itong ating mga chilies ay dinadala po sa Seoul, sa bidding area, nasa Seoul po ang bidding area mga kabisdak. So doon siya binibid, no? So magkaiba talaga ang presyo nitong aming mga chilies everyday mga kabisdak, depende sa ekonomiya. <laughs> Minsan mahal, minsan naman is mura. Pero yung aming mga kalabasa sa latest vlog natin, no, yung nag-harvest tayo ng mga kalabasa, kakaiba, iba naman ang aming way sa pagtinda doon kasi may sarili kaming guys, homepage sa online market mga kabisdak. Itong ating mga chilies, itry namin, no, kung maitinda ba namin sa aming homepage. Masyado kasi marami ito mga kabisdak, so kailangan namin siyang ipa-bidding. Kasi kapag bidding is nabibili nila kahit ilang boxes pa yan. Oh, may pa ano pa talaga si Daddy Insoy. Oy, may pa intermission number pa talaga si <laughs> Daddy Insoy. So ayun na, pupunta niyan si Daddy Insoy sa sentro ng barangay para i-load ang ating mga boxes ng chilies. At ako naman dito is, ano guys, walang pahinga ito. Ako ang babaeng walang pahinga. <laughs> Habang si Daddy Insoy ay naga-deliver, naga-loading sa ating mga chilies, ako naman dito is maga-segregate na ako sa ating mga chunyang kutso. Yung dineliver ni Daddy Insoy is yung mga pulang kutso man to. Pulang mga chilies. Ako naman is maga-segregate sa ating mga green na mga chilies. Ano guys, isineseparate ko po yung mga straight, yung mga magandang klase, sa mga ano, sa mga baluktot at may mga sakit, yung mga reject na ba ng mga chilies. So yun, yan po ang gawain ni Bisdak in Korea. Marami tayong racket, no? Ako ang babaeng walang pahinga, gaya na sabi ko kanina. <laughs> So pupunta kami ni Little Insoy that time sa bayan kasi birthday, si birthday boy. Napangakuan ko siya na pupunta kami sa water park on his birthday. So ayan na, tinupad ko talaga ang aking pangako sa kanya, no, dahil gustong-gusto man ng batang yan na maglaro-laro, magtampisaw doon sa water park. Oy, may water park man doon sa bayan, sa sentro ng bayan mga kabisdak. But before kami pupunta doon is mag-drop muna kami dito sa CU, sa convenience store, para bibili ng maiinom kasi uhaw na uhaw man ako. Oy, gusto ko ng ano, matamis na malamig na inumin. Habang si Little Insoy naman ay alams na, alam ko na talaga kung ano ang kanyang bibilhin. So pinagbigyan ko na lang kasi birthday man niya. So sige, today makakaon ka ng lollipop. Nagkuha man ako ng tubig dito habang siya ay nagpipili ng ating lollipop, ng kanyang lollipop. Napakatagal niya magpili ng lollipop, guys.
Ang napansin ko lang sa kanilang bottled water dito sa Korea is wala na silang ano, oh, yung plastic bitaw na pambalot, yung label ba. O wala na. Wala na guys. As in, zero waste na lang talaga sila. Unti-unti na silang nag-aano guys, naga-reduce ng waste. So ito oh, hindi pa rin siya tapos sa pagkuha ng kanyang lollipop ba. Gusto man niya na isang flavor ng cola, isang flavor ng strawberry, isang flavor ng... Gusto niya may isa siya, every flavor.
Nandito na tayo sa water park mga kabisdak, pero ang nangyari is close pala sila every weekdays. Ininom na natin ang ating pomegranate aid, Songyu Aid. Yan mga kabisdak. Ito siya. Kawawa si Little Ensoy kasi excited na excited. Tapos pagdating namin doon, wala mang tubig. <laughs> Wala ding naliligo. So, babalik na lang kami sa water park dito sa bayan sa weekend, Sabado or sa Linggo. Saba. Na-prank kami ni Little Ensoy. Hindi kasi namin alam. Masarap pala guys. Pomegranate aid. So ang gawin namin ngayon is order na lang siguro ako ng pizza. Order na lang siguro ako ng pizza. Tapos pupunta tayo sa mart. So yun lang siguro ang gagawin ko mga kabisdak. Tapos uuwi na kami. Wala man kami magagawa dito sa bayan. Doon na lang kami sa aming barangay. May ilog man doon. Doon na lang kami sa ilog maligo ni Little Ensoy.
Kawawa talaga ang bata pero sige lang, nakasabot naman po si Zano. So doon na lang kami sa ilog maligo. Babalik na lang kami sa weekend. So ipakita ko lang sa inyo itong banner dito sa ano ba, sa bayan. Yanggu. Oh. Yanggu Shimyeon Shibnyeon Jolmo Jimnida. So pag come to Yanggu and feel 10 years younger daw. So pag pupunta ka dito sa aming bayan is you will feel 10 years younger. O san ka pa? So punta na kayo sa Yanggu mga kabisdak. <laughs> Mafe-feel mo talaga 10 years younger. Oh, <laughs> di ba? Kay ganda ng kanilang slogan ba? So nandito na kami sa bahay ni Binan kasi dito man kami mag-celebrate sa birthday ni Little Ensoy.
네. 네, 많아요. 와, 마중아, 이거 뭐지? <laughs> 왜 이래? <laughs>
Pinapagalitan si Little Ensoy ng kanyang lola ba kasi lagi niyang kapag pumupunta kami dito sa bahay ni Binan, palagi talaga niyang inaalis yung mga kumot or yung mga damit, yung mga nakalagay lahat sa upuan ba yan sa sofa ni Binan. Ayaw ni Little Ensoy na may sagabal diyan kapag maga ambak-ambak, kapag maga-jumping-jumping na siya sa sofa ni Binan. <laughs> So yan, may ayuda palang dumating sa bahay ni Binan mga kabisdak, no? May mga juice, may mga pagkain ng bata, pero useless man itong pagkain ng bata kasi wala naman kaming baby dito. Pero itong mango juice, ito talaga masarap itong mga kabisdak. Yan, mango juice, concentrated na mango juice.
뭐지?
So ihalo mo lang siya sa tubig. Oh, perfect ito for summer ba?
아니요, 주스요.
Perfect na para inumin.
네, 망고 주스.
Tapos may mga tsaa, galing po yan sa government, no?
네.
Sa food bank. Nakatanggap na ako ng ganyan mga kabisdak, pero mas maganda yung sa amin kasi mas marami.
네. 아기 거.
At saka ano talaga, mas marami at ano, maraming klase ba, iba't ibang klase, pero hindi ako nakatanggap ng ganitong pagkain sa bata.
아기 밥.
Uy, wala talaga, tinapon lang namin yan kasi wala man kumakain kasi wala man kaming baby.
아기 종류의 아기 아니에요.
Tinry kong kumain pero grabe ka, walang lasa mga kabisdak. Uy, <laughs> walang lasa kasi ang pagkain ng bata. Yung juice lang talaga ang aming <laughs> sa lisura. Uy, yung juice lang ang napakinabangan to arah, napakinabangan namin kasi ito, tinry kong ibigay kay Little Ensoy itong pagkain sa bata.
쇠고기, 버섯.
Ayaw ni Little Ensoy, guys. Hindi na talaga bata si Little Ensoy. So anyways, nandito ako sa bahay ni Benan para mag-prepare sa mga lutuin ko para sa birthday ni Little Ensoy.
아우, 이거 뭐야, 마이주?
Simple lang naman ang birthday ni Little Ensoy, no? Kapag ganitong ano na kasi malaki ng bata mga kabisdak, hindi na kami masyado naghahanda-handa, unlike sa 1 year old, 100 days, yun talaga maghanda kami mga kabisdak.
어머, 아우, 시원해. 아유, 시원해. 망고 주스 있네. 망고 주스. 아우, 맛있다. 해야지.
So ito na, normal na handaan kapag may birthday. Of course, may miyukguk, dried seaweed yan. Binabad ko, tapos yan na po, ginisa ko in sesame oil. Tapos syempre nagbiko ako kasi Pilipino, half Pilipino man si Little Ensoy, magabiko tayo, oy. Oh, na-miss ko din kasing magbiko. Sakto kasi nandito sila Kuya Saddam at Lungkoy. So, tatlo kami kakain ng biko kasi si Daddy Insoy ay hindi man yan kumakain ng biko mga kabisdak. So, ayan na, pinalatik ko lang ating ano, niyog, yung ating gata. Tapos yan na, hinalo ko na yung ating dinungag nga pilit nga bigas. Oh, shout out kay Mama Laida, yung aking nanay na nagturo sa akin kung paano magluto ng biko. Biko ng mga Bisaya yan. Oo, ayan na. Palunokon pa na, pero wala na ako, hindi na ako nakapaghintay na maglunok sa mga kabisdak. So ganyan na lang, no. Ang pagkasarap-sarap na lang talaga. Mas masarap yan kung may kamay tayo, yung kinugay bitaw, yung brown na ano guys, sugar. Wala man dito sa Korea mga kabisdak, oy. So yun na lang, maputla-putla na sugar. Hindi siya brown sugar, maputla na sugar ang aking ginamit mga kabisdak.
어머, 앉아, 앉아. 링컨. <laughs> Ay, nakoy giluto wa. Tilaw be, unsa de be?
Biko.
Kaya ila dakso. <laughs> Tilaw, tilaw be ba? Biko na. <laughs>
Biko Pinas.
Mura kasi biko.
Lingkod ako.
Oh, birthday man ni Jungko.
Kaya libo.
Basta birthday na ingan.
Libo na mulay.
Seaweed. Mura bag
So sila po ang mga bisita ni Little Ensoy sa kanyang birthday, ang kanyang mga samchon, si Kuya Saddam at si Lungkoy. <laughs> Ang kanyang mga angko lang ang mga bisita ni Little Ensoy, no? So simpleng handaan lang ito mga kabisdak. So ordinaryo na birthday para sa isang kuan, isang Koreano. Ganito talaga kami maghanda ng birthday mga kabisdak. Unlike kapag 1 year old, yun talaga ang bongga. Pero pag ganitong ano na malaki-laki na, depende sa'yo kung gusto mo pa rin na maging bongga ang handaan ng inyong ano, birthday celebrant. Pero ako, So ganito lang ang kami, no. Kailangan talaga may japchae. Ang kinukuha ni Kuya Sadam, japchae. Yan po ang pansit dito sa Korea. Tapos may spinach tayo, may miyeokguk, seaweed soup. Kapag may nagbe-birthday ay kailangan talagang may seaweed soup. May adobo, may biko, may ano tayo, kamja pukum, may black beans tayo. Yung kinakain ni Daddy Insoy is black beans po yan mga kabisdak. At syempre, ito na yung binili natin sa bayan mga kabisdak po, ang ating birthday cake ni Little Insoy. Yan. Ang akin sanang bibilhin kasi bata man ang ating birthday celebrant, yung mga may mga ano ba, cartoons, may mga pururo. Wala mang available mga kabisdak, naubusan man daw pagdating ko doon sa bake shop. So, no choice ako kundi ito mga flower flowers ang aking kinuha. Parang naging girl na si Little Insoy dito sa kanyang birthday cake ba. Naga-fink-fink man ang kanyang birthday cake in town. Oy, tingnan nyo na lang. Pero sige na lang, oy. No choice tayo kay hindi man marunong mag-bake itong nanay mo, Little Insoy. So, for the go na lang itong ating cake. <laughs> Kapag ganitong summer is yan po ang madalas na available na cake, yung fruit cake.
Ang nasa isip ni Little Insoy, bahala na kung ano ang itsura ng kanyang cake basta makapag-blow siya at basta may ma-receive siya galing kay sa kanyang lola, galing sa kay Biyenan. Oh, every birthday may pa giveaways talaga.
Pero para kay Little Insoy, bahala na kung anong klaseng cake ang nandyan. Basta makapag-blow lang siya ng candle. Yan po ang kanyang favorite part.
1, 2, 3, go. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 생일 축하. 3, go. Happy birthday.
Tikiman time na sa cake ni Little Insoy. Ang flavor pala nito mga kabisdak is vanilla cake. Si Biyanan is hindi po kumakain ng cake kasi ayaw niya ng matamis. So kami lang ang kumakain nito mga kabisdak. Si Sadam, Kuya Sadam, Longkoy, ako, si Little Insoy. Si Daddy Insoy hindi din kumakain ng cake. So sabi ni Biyanan, oh, kumain kayo ng maraming cake kasi hindi ako kumakain yan. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ingat lahat!